Hi- hindi ko po kayo kilala. She wiped her mouth. Pakiramdam niya kasi ay naroon pa ang laway ng lalaking gwapo na walang pakundangan na humalik sa kanya. He kissed her passionately for pity's sake. Hindi niya ito kilala kahit pa sabihin na masarap itong humalik. Nangangapal ang kanyang labi dahil sa halik na iyon. She can smell the fresh mint flavor of his fresh breath. Bigla siyang nahiya dahil kakagising lamang niya. Nakakahiya sa mabangong bibig nito. And for her, a man like him won't even like her a little bit. Hindi siya magugustuhan ng ganitong klaseng lalaki. Oo nga't maganda siya, pero mukha siyang basahan kung ikukumpara sa lalaking ito. His lifestyle for sure is extraordinary. Mukhang mayayaman ang mga lalaking ito. Ah, I'm sorry. Hindi ko lang napigilan ang sarili ko. What happened to you, baby? Paano ka nakaligtas sa aksidente? Puno ng pangungulilang tanong nito sa kanya. Nais sana nitong hawakan muli ang kamay niya, ngunit pinigilan nito ang sarili upang hindi siya matakot. Hindi niya alam kung paano niya nauunawaan ang salitang ginagamit nito. She can understand him at ayaw na niyang mag-isip ng husto kung bakit at paano. Wala ring tigil sa pagtibok ng mabilis ang kanyang puso habang nakatingin siya sa gwapo nitong mukha. Mas malakas ang dating nito kaysa sa katabi nitong kasing gwapo rin naman nito, dahil may kakaiba sa paraan ng pagtingin nito sa kanya. Is that longingness? Love and pain? Nag-iwas siyang mapatingin sa magagandang mata ng binata. Mas mahaba pa yata ang pilik mata nito kaysa sa kanya. Two years ago, nagising na lang ako na wala na akong naaalala. Ang sabi ng mga kumupkop sa akin, sila ang mga magulang ko. Sino? I'll kill them. Natigilan siya sa pagkuwento dahil natakot siya sa naging reaksyon nito. Pinigilan lang ito ng kasama nito upang huminahon ito. Ace, relax. Tinatakot mo si Yumi. Napalunok siya at bahagyang nanginig ang kanyang katawan. Natakot siya para sa mga magulang niya. Wa, walang masamang ginawa sa akin ang mga taong iyon sa akin.
Pagtatanggol niya sa mga magulang niya. Akmang tatayo na siya sa kanyang pagkakahiga dahil bigla niyang naalala ang mga magulang niya. Panigurado nag-aalala na ang mga ito sa kanya. Where are you going? Pigil sa kanya ng gwapong lalaking may magandang mga mata at mabangong hininga. He smells good. Kung hindi lang nakakatakot ang lalaking ito, ay baka maging crush niya pa ito ng tuluyan. Mas gwapo kasi ito habang tinititigan. Wait, tinititigan niya ito? Napaiwas agad siya ng tingin sa lalaki at pinalis niya ang kamay nitong umaalalay sa kanyang siko. Uuwi na ako. Hindi ko kayo kilala. Natatakot ako sa inyo. Pagtanggi niya at pinagpatuloy ang pagbangon niya. No baby, let's talk. Pasensya ka na kung natatakot ka sa akin. I just can't help it. Dalawang taon kang nawala sa akin. I thought you're already dead. Mahirap para sa akin na malaman na may mga taong nagtago sa iyo para paghiwalayin tayo. Mahinahon at malambing nitong sambit sa kanya. His tone of voice makes her stop from moving. His voice has a power to calm her. Bakit kaya nagagawa nitong gawin iyon? Huminga siya ng malalim bago siya umayos ng upo. Mukhang mapagkakatiwalaan naman ang dalawang gwapo na ito. Matagal na rin niyang ipinagdarasal na magkaroon siya ng susi sa kanyang nakaraan. She wanted to regain her memory. Gustong gusto niyang makaalala. Napakahirap para sa kanya ang palutang-lutang ang isip at para bang marami siyang tanong sa kanyang pagkatao na ito lamang ang makakasagot. Si, sige, magkikwento ako ng mga nangyari sa akin. Pero sana lumayo ka ng kaunti na naiilang ako sa'yo. Pag-aamin niya, halos yakapin na kasi siya nito. Ganito ba talaga ito makipag-usap? Halos face to face? Parang gusto siyang sunggaban ng halik parati. Naiilang tuloy siya. Hindi pa nga siya nakapag-toothbrush. Nakakahiya sa lalaking ito kung sakaling hindi na fresh ang hininga niya. Well, wala naman siyang bad breath dahil palagi siyang nagsisipilyo kahit tinitipid ng mga magulang niya ang toothpaste. Siya lang ang gumagamit ng toothpaste dahil ayaw magsipilyo ng mga ito. Maanghang raw.
I'm sorry, do I make you uncomfortable? Umatras ito ng isang hakbang palayo sa kanya. Nakahinga siya ng maayos. Tumango lang siya at nahihiya siyang salubungin ang mga titig nito. Samantalang tahimik lang sa tabi nito ang lalaking nakasalubong niya sa simbahan kanina. I'll give you two a privacy. Doon muna ako sa labas. Tinapik nito ang balikat ng lalaking tinawag nitong isang pangalan. Tumango lang ang gwapong lalaki without even looking on his friend. He's busy looking at her. Nakakailang talaga. Pakiramdam tuloy ni Isabel, nag-iinit ang mga pisngi niya. Nang makalabas ang lalaking kasama nito, ay naiwan na lang silang dalawa sa loob ng hospital room. So tell me, what happened to you? Anong mga ginawa nila sa'yo? Do they hurt you? She cleared her throat first. Nakakakaba naman kasing kausap ang lalaking ito. Umiling siya bago siya nagsimulang magsalita. Sabi nila, sila ang magulang ko. Pareho silang mga bulag. Mababait sila sa akin at tinuring nila akong tunay na anak. Wala silang ginawang masama sa akin. Pero sa tingin ko, may taong nag-uutos sa kanila na itago ako. At kinakatakutan nila ang taong iyon. Hindi lang ako sigurado dahil wala akong pruweba. Minsan narinig ko silang nag-uusap tungkol sa akin. Pero hindi malinaw ang mga narinig ko. Ang alam ko lang, natatakot silang patayin ang babaeng tinatawag nilang Madam Grace. Damn! Napakuyom ang mga kamay ng lalaking gwapo at halatang pigil na pigil ang galit nito. Kitang-kita niya ang pamumula ng buong mukha nito at ang pagpula ng mata nito. Hindi rin ito napigilan ng pagtulo ng luha nito. She can see his pain and anger. Parang galit na galit ito. I know her. Kilala ko kung sino ang Madam Grace na sinasabi mo, wife. She's already in jail. Pero nakakagawa pa rin pala ng kademonyuhan ang babaeng iyon. I can't forgive her. Nagpalakad-lakad ito habang napapahagod sa sarili nitong buhok. Tila gusto nitong makapansuntok at sumigaw sa galit na nararamdaman nito. Pero pinipigilan lang nito ang sarili upang huwag siyang matakot ng husto.
Asawa mo ba ako? Bakit wife ang tawag mo sa akin? Ah, ano ba ako? Kilala mo ba ako? Natatakot na tanong niya. Don't be scared, baby. Nagagalit lang ako sa taong sumira sa buhay natin. I can control my anger. Pero hindi ako sa iyo nagagalit. And to answer to that question, yes, I am your husband. I'm Terence Hoffman and you are Kiyomi. Noong araw ng kasal natin, iyon ang araw na naaksidente ka. Itinago ka niya sa akin para mapaghiwalay tayo ni Grace. She wanted revenge. Literal na napanganga si Isabel sa mga sinabi nito. Ka kasal? A- asawa? Teka ho, naguguluhan ako. Napahawak si Isabel sa kanyang ulo dahil biglang kumirot iyon. Hindi niya kinakaya ang mga impormasyong sinasabi nito. Agad itong lumapit sa kanya nang makita nitong nahihirapan siya. Hey, are you alright? Nag-aalalang tanong nito. Hinawakan nito ang mga balikat niya at para siyang napaso sa mga kamay nito. La, layo. Please lumayo ka sa akin. Huwag mo akong hinahawakan. Nabibigla pa ako sa mga nangyayari ngayon. Mangiyak-ngiyak niyang hiling kay Terence. Napalunok ito. He don't want to step back away from her body, but he did, just to make her calm. He deeply understand the situation. Nararamdaman nitong natatakot siya at naiilang. But he also want to hug her tight at the same time. Nagpigil lamang ito dahil sa sitwasyon niya. He doesn't have a choice but to step back and put his arms in the air. Fine, I won't touch you again. Just please stop crying. I won't do thing without your consent anymore. Hindi kita hahawakan. Don't be scared, please. I'm telling the truth. Ako ang asawa mo. Naguguluhan ako. Ang sabi mo yung araw na naaksidente ako, iyon ang araw ng kasal natin. Paano tayo naging mag-asawa kung naaksidente ako? We're already married. Pangalawang kasal na natin sana yung kasal natin that day. Pero naaksidente ka, kaya hindi natuloy ang kasal natin. But legally you are still my lawfully wedded wife.
Tinignan niya ito mula sa kanyang pagkakayuko. Ba, baka nagkakamali ka. Baka hindi ako yung babaeng asawa mo. Baka kamukha ko. Kahit nakapikit ako, makikilala kita. Hindi ako pwedeng magkamali. Just trust me, Yumi. Ako ang asawa mo. Isabel ang pangalan ko. Hanggat hindi ko naaalala ang nakaraan, pwede bang iyon na lang muna ang itawag mo sa akin? Putol niya sa sinasabi nito. Tumango ito. Anything you want. May mga pruweba ka ba na ako talaga ang asawa mo? Pa, pasensya ka na. Natatakot lang ako sa mga nalalaman ko. Hindi ko kilala ang sarili ko, pero gusto kong mabalik ang mga alaala ko. Napahikbi na siya. Nais sana siya nitong lapitan ngunit pinigilan nito ang sarili dahil baka makaramdam na naman siya ng takot. I have evidences that you need. Hinihintay ka na rin ng mga pamilya mo. They were also devastated like me when you had accident. I'm sure they will be glad to know that you are still alive. Medyo gumaralgal ang boses ng gwapong lalaki. Napakagat siya sa kanyang labi upang pigilan mapahikbi ng husto dahil hindi niya akalain na meron pa siyang ibang pamilya. Parang may kumurot sa puso niya. She have a family who been through hell. Napatingin siya kay Terence. Base sa emosyong nakikita niya sa mga mata nito, ay masakit rin ang pinagdaanan nito base sa pagkawala niya. I need you to come back to me. Please, come back to me for good, my wife. I've been waiting for you in my dreams. Hindi ko akalain na mahal ako ng Diyos. I never thought that I would see you again. Napatalikod ito sa kanya upang itago ang pag-iyak nito. Parang nais niya itong yakapin. Napakabigat ng pinagdaanan nito. Ngunit anong magagawa niya? Hindi niya ito maalala at nahihiya siyang yakapin ito even though she really want to. Pa, pasensya na. Hu- huwag ka na umiyak. Ang mahalaga nakabalik na ako ngayon. Dahil sa kanyang sinabi, ay unti-unti itong tumigil sa pag-iyak. Humarap ito sa kanya. Pulang-pula na ang mga mata at ilong nito. Mabuti na lang at may sarili itong panyo na ipinangpupunas nito ngayon sa sariling mga luha. Walang tigil sa pagpatak ang mga luha nito. Ewan ba ni Isabel kung bakit parang nasasaktan rin siya habang nakikita niyang nahihirapan ito. I'm sorry, hindi naman ako iyakin eh. I just can't help it. Sobrang namiss kita.
Pinagdikit nito ang sariling labi dahil bahagya itong napapahikbi. Napapaiyak rin tuloy siya. She just wanted to make him feel okay. Sa sasama naman ako sa'yo. Naniniwala na ako sa'yo. Kaya huwag ka na sana umiyak. Pagpapagaan niya sa loob nito. Tila nagliwanag ang gwapong mukha nito.